Manifesting? <laughs> Law of attraction? What? Yung tipong gigising ka sa umaga at sasabihin mo sa sarili mo, "I'm a millionaire. I am successful. I attract wealth." <laughs> Tapos, babalik ka sa kama, manonood sa TikTok buong araw, manonood ng Netflix hanggang 2 a.m. Bukas, ulit lang ng affirmation. Ganun ulit. <laughs> Ewan ko sa'yo, gusto mong yumaman, pero ni ayaw mong kumilos? Ano yan, magic? Dati rin akong ganyan. Binago ko yung wallpaper ng cellphone ko, picture ng sports car, puro vision board. Gumagawa pa ako ng sticky note sa salamin na may nakasulat, "I am a rich." Puro, "This is my year." Every January, ginagawa ko talaga yan. Pero minsan tinanong ko sarili ko, ano ba talagang plano ko para umangat? <laughs> Tapos bigla ko naisip, basta magtiwala lang. I-attract ko lang yung success. Eh 3 taon na ako nag-a-attract. Pero hanggang ngayon, na-attract pa rin ako sa utang. Ayun yung nangyari. Tambay is life. Nood sa Netflix, K-drama. <laughs> Nakakapag-manifest nga ako, pero hindi ako makamove on sa pinanood ko. Manifesting is not bad, ha? Pero kung puro manifest lang at wala kang kilos, yan, checkmate ka dyan. Magsisinungaling ako kung sasabihin kong sapat na ang dasal. Kasi kahit si Lord, hindi nagpapadala ng biyaya sa tamad. Gusto mo ng business pero ayaw mo magsimula kasi baka malugi. Gusto mo ng magandang trabaho pero ayaw mong ayusin sarili mo. Kahit nga i-update ang resume mo, ayaw mo eh. Gusto mong umasenso pero ayaw mo gumising ng maaga. Manifest ka ng manifest. Pero yung totoo, hindi ka umaandar, Brad. Para kang kotse na nagpo-push start araw-araw. Pero wala namang gasolina. Ang problema, hindi ang manifesting. Ang problema, alam mo kung ano, ginagamit mo itong excuse para wag kumilos. Kasi masarap sa pakiramdam ang positive thinking, di ba? Kasi walang risk, walang rejection, wala siyang sakit. Pero walang tagumpay na nakukuha sa positive thinking lang, Brad. <laughs> Dapat may positive action din. Gusto mo yumaman? Hindi sapat ang gusto ko. Dapat meron kang ginagawa at gusto mo talagang i-manifest ang success mo. Ito gawin mo. Affirm, then act. Affirm mo na kaya mo. Tapos simulan mong gawin kahit maliit. <laughs> Hindi yung affirm ka ng affirm tapos wala kang action. Di ba tanga lang? Mag-set ka ng goals. Hindi yung goals na maging milyonaryo ha. Dapat realistic. Kahit goal na magbenta ng 20 hotdogs ngayong araw. Di ba? Nag-set ka ng goals. Gusto mo magandang negosyo. Eh ayaw mo naman simulan. Kahit sa hotdog lang. Ayaw mo. Tapos ang set mo, magandang negosyo. <laughs> Tapos ito pa, track mo kung anong ginagawa mo kada araw. Para malaman mo kung magmamanifest ka nga ba talaga o nagpapantasize ka lang. At tigilan mo na yung bahala na si God. Unggoy, walang kinalaman si God sa buhay mo. Si God hindi mo assistant. Gusto ka niyang tulungan pero kailangan mo rin kumilos. Ang asenso, hindi yan nabubuo sa isip lang. Kailangan mong gamitin ang buong katawan mo para trabahuin yan. Di ba? Sige, magdasal ka. Mag-affirm ka. Mag-vision board ka. Araw-araw. Pero kung hindi ka gagalaw, Nakahiga ka lang dyan, nakaupo ka lang dyan, nakatambay ka lang dyan. Eh walang kwenta yun. Eh di sana lahat ng wishful thinker milyonaryo na. Manifest plus action, totoong resulta. Hindi pwedeng manifest lang. Hindi ito magic, Brad. Totoong buhay to. Baka akala mo nasa ano ka, nasa pelikula ka. Na kahit nakatambay ka lang, may darating na milyonarya, magkakagusto sa'yo at makukuha mo na yung gusto mo sa kanya. Hindi ganun sa totoong buhay, Brad. Baka nananaginip ka, kakamanifest mo. <laughs> Di ba? At kung napikon ka, baka ikaw nga yung laging nag-a-affirm pero walang ginagawa. Pero kung gusto mo talaga mabago yung kwento mo, tara, subscribe ka na dito sa Real Talk para sa gustong umasenso. Wala tayong good vibes only ha. Dito truth vibes lang. Okay ba yan? Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, paki-like, share, at comment ka naman dyan kung nainis ka. Hanggang dito na lang. Bye-bye!